Magandang araw po sa lahat ng nanonood ngayon sa munting channel ko, Adventurer Boogs TV. Sa video ito mga ka-adventurer, pakita ko yung apat na gawain namin dito sa probinsya namin. Bago ko ipagpatuloy ang video ito mga ka-adventurer, hayaan nyo muna akong i-play yung ating intro. Ito po. Ngayon mga ka-adventurer, magsimula tayo sa unang ginawa ko sa videong ito. Sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, andyan ako sa baybayin para manglambat. Manglambat muna tayo ngayon mga ka-adventurer. Ayan, naghanda ako para ilaga ko na yung lambat. Ayan po, sinimulan ko na sa paglagak yung ating lambat mga ka-adventurer. Ayan na, itapos ko na inilagak yung lambat mga ka-adventurer. Bukas na ng umaga, i-check natin yung lambat. Bali, babad natin sa tubig hanggang umaga mga ka-adventurer. Yan mga ka-adventurer, kinabukasan na maaga akong gumising para i-check yung lambat natin na itinaan ko sa tubig dagat. Bali, nakababad yung lambat natin buong magdamag. Yung unang huli mga ka-adventurer, gunggong. Pinakawalan ko kasi medyo maliit pa. Tapos itong pangalawa, ito yung katambak. Ito pwede na ito mga ka-adventurer. Medyo malaki-laki na siya. Bawat isda sumasabit sa lambat natin mga ka-adventurer, papatayin ko agad para wala nang tsansa na makawala pa yung huling isda.
A few moments later.
At ito, shortcut na tayo mga ka-adventurer. Nasa bahay na ako dyan. Iniwalay ko yung ibang huling isda na medyo nagranso na mga ka-adventurer para i-marinate natin ng asin. Bali yung tawag namin dito sa Bisaya, yung tinabal. Gawin natin tinabal yan mga ka-adventurer. Lagyan na natin ng asin yung mga isdang medyo ranso na mga ka-adventurer. Kagabi pa kasi yan na tali sa lambat. Kinabukasan, pag nakababad kasi sa tubig yung isda, magranso siya. Kaya yan, gawin nating tinabal.
Ayan mga ka-adventurer, kumuha na ako ng lalagyan sa gawin nating tinabal. Yung lalagyan na siradong-sirado mga ka-adventurer para hindi siya dapuan ng langaw. Bali, nakamarinate lang to ng asin. Kinabukasan mga ka-adventurer, yung isda kusang magsabaw yan. Lalabas yung tubig ng isda. Ay buhos natin yung tubig mga ka-adventurer. Bali, ialis natin yung tubig para hindi mabulok yung isda. Tapos lagyan na naman ulit ng asin. Tapos takpan hanggang isang linggo mga ka-adventurer bago lutuin.
Much, much, much later.
At ito, dadapo tayo sa ibang araw mga ka-adventurer. Nung nakasundo yung tropa na pumunta ng dagat at manguha ng talaba at doon kakain. Sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, apat kaming patungo na sa spot na maraming talaba para manguha. Bali, ibang gawain na naman ito mga ka-adventurer dito sa probinsya namin. Medyo malayo-layo yung spot na maraming talaba mga ka-adventurer, kaya naglakad pa kami dyan at marami pa kaming nadaanan. Ayan, meron pa kami nadaanan na pormang tao, yung parang ginuhit sa buhangin. Tsaka maraming magagandang tanawin dito sa probinsya namin mga ka-adventurer. At may suba pa kaming tatawirin, hindi naman masyadong malalim yung suba na tinatawid namin kasi pababa na yung tubig dagat. Ayan, sa wakas na dumating na kami sa spot na maraming talaba. Yung una namin kinuha yung tumutubo sa mga gamot ng mangroves. Kaya lang medyo maliliit pa yung talaba doon, kaya lumipat kami ng ibang spot at dyan kami sa mga puno ng kawayan na inanod sa tubig baha. At dyan napunta sa baybayin at tinutubuan ng maraming talaba, kaya dyan kami nangunguha ng talaba mga ka-adventurer. At yan, marami na kami naipon ng mga talaba mga ka-adventurer, kaya nagsimula na po kami kumain. Maswerte pa rin kami dyan mga ka-adventurer, kahit hindi kami nakapagdala ng tubig kasi dun sa baybayin may natagpuan kami na maraming buko, yung mga niyog, kaya dun kami kumuha ng tubig. Yan. At yan ang pangalawang gawain namin dito sa probinsya na ipinakita ko sa video ito mga ka-adventurer.
Much, much, much later.
Lilipad na naman tayo sa ibang araw mga ka-adventurer nung nagkasundo na naman yung tropa namin dito sa probinsya na manghuli ng mga iba't ibang klase ng alimango. Sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, tatlo kaming pumunta sa tinatawag namin na Katunggan para maghanap ng mga bahay ng mga iba't ibang klase ng alimango para hukayin namin. At yan, mayroon na kaming nakitang isang bahay ng alimango kaya sinimulan na sa paghukay ng kasama natin na si Tuya.
Limango, ito yung limango mga kadventurer, kay tuya. Ay ay. Wala ikaw eh. Siya. Lapit na dala sa itaas yung alimango. Ito na mga kadventurer. Dala sa pataas yung alimango. Ito na. Nakuha gid tinuod, no? Nakuha mga kadventurer yung galamay ng limango.
Meron kaming ginawang hook mga ka-adventurer, bali yung hook kaya ipasok namin sa ilalim ng butas ng alimango tapos hilain pa itaas.
Laki na to, oh. Manahaw.
Yan, nakita nyo yung nadala sa itaas yung isang paa lang ng alimango.
Manahaw. Yeah, sundang. Sundang. Laki. Kadventurer, oh. Naubos yung galamay. Yuhu, laki. Mud crab. Adventurer, laki, oh, oh, oh. Yan yo. Ah. Kaya sipit mo. Ha? Duha ka bugno, pulo no. Sige, sige, mangsa ko. Dalawang alimango sa isang butas. Yung sa kanyang bahay mga kadventurer, dalawa.
Ito mga guys, dalawang alimango sa isang butas.
Bahay.
Kaya sinubukan uli ng partner natin na si Tuya na anuhin pa rin ang hook. Bali hilain pataas yung natitirang alimango dun sa ilalim.
<laughs> Yan.
At yan, wala pa rin kawala yung isa pang alimango mga ka-adventurer. Bale, dalawa yung alimango sa isang butas, babae at saka lalaki. Ito, naghanap pa rin kami ng ibang bahay ng mga alimango mga ka-adventurer para kain namin, para madagdagan yung mga huli namin na mga alimango.
Mga mango.
Sobrang lupit talaga tong isang kasama ko guys na si Tuya. Ang galing manghuli ng mga alimango. Ito, naghanap pa rin kami ng ibang mga butas para madagdagan yung huli namin. Yan, mayroon ako nakita na stick. Yan ang gagamitin namin mga ka-adventurer, yung manghunting kami ng tinatawag namin na tanggo-tanggo. Klase din ng crabs mga ka-adventurer. Itong stick na to mga ka-adventurer, may bitad to sa dulo. Yan ang gagamitin namin pang hunting. At ito, nakahuli na naman ng isa pa si Tuya mga ka-adventurer. Yun ang tinatawag namin sa Bisaya na kagang, yung land crab. Ang galing talaga ni Tuya mga ka-adventurer. Ang lupit manghuli ng mga iba't ibang klase ng crabs. Ito mga ka-adventurer, panoorin nyo itong mabuti. Sa kakahanap ko ng butas ng mga alimango, iba yung natagpuan ko. Isang hayop na hindi ko maitukoy kung anong klaseng hayop to mga ka-adventurer. No? Nabulok na siya. Tapos yung buntot niya, sobrang haba yung buntot niya mga ka-adventurer. Yan. At saka yung mga ngipin niya, ang tatalim ng mga ngipin niya, ang paa niya sa likod, sobrang haba din. Tapos yung paa niya sa harap, maiksi lang. Ano kaya klaseng hayop to?
A few moments later.
At ito, tatalo na tayo dito sa lahat ng nahuli namin mga ka-adventurer. Kadalasan yung nahuli namin yung mga tinatawag sa amin na kagang. Mayroon dalawang alimango, yung malalaki mga ka-adventurer, yung mud crab, yan. At yan yung pangatlong gawain namin dito sa probinsya na ipinakita ko sa video ito mga ka-adventurer.
Much, much, much later.
At ito, tatalon tayo sa ibang araw mga ka-adventurer. Ito, balik ako sa pagpanglambat. Sa time na yan mga ka-adventurer, andyan ako sa dagat. Inilaga ko na yung lambat dala ko. Yan mga ka-adventurer.
Much, much, much later.
Ito na mga ka-adventurer, isang gabi ang lumipas at maaga akong pumunta ng dagat para i-check yung lambat. At ito yung nangahuli mga ka-adventurer. Hindi ko na na-video yung actual na sumabit yung mga isda sa lambat kasi hindi natin nadala yung kamera. Kaya dyan na natin sa bahay kinunan. Marami pa rin yung nagranso na mga ka-adventurer, kaya idagdag na natin sa ginawa nating tinabal nung nakaraang araw. Yan, pinasok ko na sa lalagyan para gawing tinabal. At itong bagong huli mga ka-adventurer, yung mga presko pa, lininis na para sa tinula. Masarap pa kasi yung presko pa yung isda, kaya sinabaw na namin.
A few moments later.
Ilang saglit lang mga ka-adventurer, luto na yung tinulang isda namin. Ang sarap talaga ng tinula, lalo na presko yung isda, bagong huli yung isda. At yan, kumain na rin ako kasi gutom na rin ako mga ka-adventurer. Kagagaling ko lang kasi dyan sa dagat. Kaya kumain na rin ako. At yan, napawi yung gutom ko mga ka-adventurer. Talagang busog na busog talaga ako.
Much, much, much later.
At dahil walang tigil yung paglakad ng araw mga ka-adventurer, isang umaga pumunta na naman ako ng dagat para manlambat maghanap ng maulam. Kaya lang, minsan madamot yung karagatan mga ka-adventurer. Kahit anong ulit ko sa paglagak ng lambat ng iba't ibang spot, wala talaga akong mahuling isda. Kahit anong pilit ko sa pagbulabog ng tubig para sumabit yung mga isda sa lambat natin, wala pa rin. Kaya umuwi na lang ako at naghanap ng paraan na may maiulam.
A few moments later.
At dahil hindi naman gaano kalayo yung dagat mula sa amin mga ka-adventurer, ilang saglit lang nasa bahay na ako. Nang nakita ko yung lalagyan ng ginawa nating tinabal mga ka-adventurer, yung mga isda na nahuli natin noon na nagranso na at minarinate natin ng asin. Yan ang isipan kong lutuin ngayon mga ka-adventurer. Dahil walang tigil sa pagtakbo ang video ito mga ka-adventurer, patapos na ito at gusto ko sana humingi sa inyo ng pabor na kung pwede pakitamsak ng videong ito. Sa hindi pa naintindihan kung ano yung tamsak mga ka-adventurer, yung palike ng video naman mga ka-adventurer bilang pagsuporta sa munting YouTube channel ko. At kung ikaw ay bago pa lamang sa channel na ito, kung pwede pasubscribe naman po dyan sa baba yung kulay pula at i-all yung bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko na ipapalabas. At balik na tayo sa video ito mga ka-adventurer. Itong nakita ninyo sa video ito ay ilan lamang sa mga gawain ko dito sa probinsya. Maraming maraming salamat po sa lahat na walang sawa na nagsuporta sa munting YouTube channel ko mga ka-adventurer. God bless po sa inyo. Sana hindi kayo magsawa sumusuporta sa munting channel ko mga ka-adventurer.
Ito po, luto na yung tinabal natin at matatapos na rin ang video ito. Sana na-enjoy kayo sa panonood ng video ito mga ka-adventurer. Magbabay na po ako sa inyo. Sa susunod ulit na upload natin. Bye-bye na po. I love you all.